Mm.
Lamang pa nga tayo.
Saan yung sawsawan ko?
Ito para to sa ano, sa rice mo eh, parang meron ka naman.
Masarap naman siya.
Sawsawan te, yung ano nga, yung suka at saka patis ah.
Okay ba yung plain?
Oo. Hindi, mas prefer ko yung plain kaysa may ano.
Mas okay. Ganun. Mm, sarap.
Alam mo yung Mang Inasal? May Mang Inasal.
Oo.
Di ba? Ang sarap rin yan kasi kasi merong ano, ah, tawag nito, unli rice.
Remind ko to. Mm-mm. Masarap.
Ah, ba?
Mm. Diba? Nagba-vlog na ako.
Ulam.
Joel Torres ko.
Hindi yan nanonood ng pelikula. <laughs>
Okay lang kahit di ako nanonood. Nakanood naman ako ng trailer. Sarap.
Ay, ano bang meron yan eh?
Yeah.
Yes.
Mm, sarap. Ito yan. Sarap siya.
Diba?
Sadyang gutom ba ako?
Magutom ka na. Nakakamiss kasi ng mga ganito.
Mm. Tsaka affordable lang siya, no? Eh, mostly pag pupunta ka sa ibang ganitong grill, di mo pa nakuha yung taste talaga ng Pinoy. Ito talaga yung, yung ano, di nalalayo siya sa Mang Inasal sa atin.
Sarap nga sana dito sanang mag ano eh, mag tawag nito, mag ihaw-ihaw. Ito nga lang sa atin, walang ihawan.
Mm-hmm. Uy, bili tayo ng lechon Pinoy later.
Ano lechon Pinoy?
There.
Kailang lechon
Nasa ten lang din. <laughs>
Per ano, per
Per ka, ano yan? Para per order.
Sige, sige. Nakakain ka na dyan?
Oo. Bumili nga kami dyan eh, dati.
Hindi pa ako.
Kalahati, ano, twenty-five.
Ano lang sa tayo sa ano,
Mga ano, mga gastador.
mga twelve dollars. Huwag na nating tingnan yung account.
Mga gastador.
Huwag na tingnan yung account. Minsan lang tayo nakapunta dito eh.
Kaya nga. Parang first time ata nating dalawa.
Hmm.
Na na magkasamang pumunta.